Hello guys, shout out sa lahat. So papasyal po kayo guys dito sa Kuala Lumpur. Papasyal po kayo sa lugar na hindi ko rin alam. At tayo ay <laughs> nagbabase lang sa Waze. Ayan guys. Kung walang Waze, wala tayo, nga nga tayo rito guys. So hindi ko alam yung dinadaanan namin kung saan to.
In three hundred meters, exit left.
Basta, basta sumusunod lang ako sa Waze. Tiwala naman ako kay Waze eh. Huwag lang akong lokohin ni Waze.
Exit left to exit twenty-three oh seven Bukit Kiara, Kuantan, Mont Kiara, Sri Hartamas.
Bahala na. Pag niligaw niya ako, di bahala siya. Pero along Kuala Lumpur pa rin to guys. Hindi lang ano. Ngayon lang ako nakadaan dito, yun lang ano. Hindi kasi ito usually na dinadaanan natin guys. Pero wala namang traffic. Yun ang kinaganda kay Waze eh. Hindi ka talaga niya iiwas ka niya sa traffic guys. Di baling malayo-layo ng konti basta walang traffic. O di ba? Ayos yan. Hindi malapit naman kung matraffic di wala rin. Sayang din yung oras mo. So dito, Lebuhraya Dash.
In three point three kilometers, keep right to Ipoh, Klang, U, Tara, Jalan Kuching.
Oh, Jalan Kuching na yata yung bagsak ko nito guys. I mean, labas pala. Huwag bagsak, baka anong mangyari sa atin. <laughs> Pasaway. Hirap talaga pagka ano. Matagal na ako dito sa Malaysia guys. Almost twenty years na, pero hindi ko kabisado pa yung daan dito sa Kuala Lumpur. Basta hindi ko dinadaanan, hindi ko pa kabisado.
Alright, Kuala Lumpur.
Oh? New drive? Bakit? Ano nangyari? Bakit nag-rerouting ka? Ha? twelve minutes, green select.
In one point nine kilometers, keep right to Ipoh, Klang, U, Tara, Jalan Kuching.
Oh, Jalan Kuching na. Kung narating ko na yung Jalan Kuching guys, alam ko na yun. one point five kilometer.
Buti na lang may waze. Kung hindi, nga nga tayo guys, nga nga. Diretso lang.
In one kilometer. Keep right.
one kilometer keep right daw. Dahan lang tayo guys at hindi natin kabisado. So yan guys, shoutout sa inyong lahat. Kung sino man yung nanonood dito. Guys, nandito ako sa Malaysia. Nandito ako sa Kuala Lumpur. So, kasalukuyang pabalik ng bahay galing ng Subang Jaya.
Keep right to Ipoh, Klang, U, Tara, Jalan Kuching.
Oh. N K B E. Ano ba yan? Jalan Kuching. Malalaman natin. Oh, mukhang ito na nga yun. Tama ba? Tama ba? Keep right daw eh. Dito tayo.
In three hundred meters. Keep right.
Oh, wala naman traffic. Okay lang. Ito, Jalan Kuching pala, si Gambut.
Keep right to exit twenty-three oh one A Duta, Jalan Kuching.
Oo, Jalan Duta. Nakarating ako dito, alam ko na agad to. Sa Jalan Kuching. Ito na yata yun ah. Ito na ba yun? Hindi pa. Highway na to eh. Oh, ito na nga yun. Jalan Kuching. Ayan yung ano guys ng ano ng hari dito. Yung Istana Istana ano ba yan? Yung tirahan ng hari. Sa Seremban. three hundred meter, three eighty-six. Kanan daw. two ninety. Pusat Bandaraya.
In two hundred meters. Keep right to Pusat Bandaraya, Seremban.
Pusat Bandaraya, Seremban. Oo eh. Oh, matraffic naman dito. Dito mukhang alam ko na to guys. Jalan Kuching.
Bakit? Saan ba ito papunta?
Keep right to Pusat Bandaraya, Seremban.
Ingat tayo guys at matraffic dyan. Sa lahat ng ayaw natin yung matatraffic tayo guys, ano. Oh, dito alam ko na to guys. Dito alam ko na. So may ganun, ano.
In nine hundred meters. Keep left to Jalan Kuching, Jalan Segambut.
Oh, alam ko na nga to guys. Ito alam ko na tong daan na to. So kahit i-off ko na tong Waze na to. Kasi alam ko na to eh. Pero malaking tulong itong Waze guys. Kasi alam niyo kung bakit. Sa Waze kasi tinuturo niya kung may police block. Uh, tinuturo niya kung saan yung matraffic.
In three hundred meters. Keep left.
So kung saan yung may speed trap, uh, yung may mga camera guys na lalo na sa highway, ano. So hindi ka maano, hindi ka mabulaga o
Keep left to Jalan Kuching, Jalan Segambut.
malaking bagay siya. So kahit na alam mo yung daan, mas maganda pa rin yung nakaano ka sa Waze.
In four hundred meters. Keep left to Jalan Kuching.
Dahil may mga precaution eh. Kung mayroong nasiraan, mayroong banggaan, sinasabi niya guys. So yun ang advantage ng Waze. Saka talagang ano, uh, minsan uh, alam ko na yung daan, may pangyayari minsan na kahit alam ko na yung daan, iniisip ko, bakit hindi ako dito pinadaan ni Waze?
Keep left to Jalan Kuching.
So susundin ko yung alam ko. Pero yun na nga guys, pagdating dun sa ano, kaya pala ako pinapalis dahil yung alam ko na daan pala, traffic.
Continue straight for twenty minutes to one Jalan Kuala Lumpur, Tanjong Malim.
Minsan merong nasiraan, may aksidente, kaya ano, kaya kaya ako pinapalis ni Waze. So ilang beses ko nang nasubukan yun guys. So kaya subukan na talaga yung Waze. Uh, recommended talaga siya na gamitin siya. Dito sa Malaysia, Waze talaga yung ano ko guys kaysa ibang G P S na gamit. Uh, Waze talaga ako kasi subok ko yung ano eh, yung kanyang uh, kapasidad na ano, na talagang dadalhin kanya sa tama.
Dadalhin ka sa tamang lugar, hindi sa tamang tao guys. <laughs> So guys, dahil alam ko na yung daan pabalik ng bahay, so um, stop ko na yung video dito. Maraming salamat sa panonood nyo. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys sa ating channel, please do subscribe and hit the notification bell para kahit pa paano may idea kayo kung uh, ano yung nangyayari dito sa Malaysia guys. So yun lang guys, maraming salamat and uh, good luck and God bless everyone. Bye for now. See you on my next vlog. Wow.